So yun, wala namang problema kung maglo-long ride kayo o kaya sa tanghali. Kahit nga alas 9 pa lang, alas 9 na umaga, ang init na. Wala namang problema doon magbike o kaya kung anong gagawin nyo na adventure. Pero ingat lang, siguraduhin mag-hydrate lagi dahil sobrang init talaga. Yan! At welcome na naman sa isang episode. So ang episode natin ngayon, hapon ride to night ride. Dahil hindi na natin kaya maging solar boy. Sobrang init sa tanghali. BGC, hapon to night ride. Kaya let's go! So ito, nasa McKinley. At papasok tayo dyan. Kakanan tayo papuntang BGC. Time check, 5:24. Sobrang init ng panahon ngayong April. At ang heat index ngayong araw, maabot ng 50 degrees. Kaya hindi kaya. Hapon lang o kaya gabi ang bike natin. So yun, wala namang problema kung maglo-long ride kayo o kaya sa tanghali. Kahit nga alas 9 pa lang, alas 9 na umaga, ang init na. Wala nang problema doon magbike o kaya kung anong gagawin nyo na adventure. Pero ingat lang. Siguraduhin mag-hydrate lagi dahil sobrang init talaga. Ha, ingat tayo lagi. Ito sa BGC, nakita nyo, pag weekend wala masyadong sasakyan. Kaya okay, dito tayo. Bago pa tuluyan maggabi, dadaan na tayo ng 34th Street. Ayan, so dadaan na tayo ng 34th. 34th ba yun o 38? Basta yung isang magandang kalsada dito. Pag dinire-diretso itong 9th Avenue. Yun, ayan, diretso tayo. Corner 32nd. Diyan yung maganda at maluwag na kalsada. Eto na, approaching 34th Street. At madami din nag-e-ensayo dito. May mga ilan-ilan ako nakikita dito nagbabike. Kuha muna tayo ng kilometers para naman nakapag-ensayo tayo. Kaya let's go! Ayan, kung malapit kayo sa BGC, okay itong 34th Street. At okay ensayuhan. Hindi ganun kadami sasakyan. Kaya kung makikita nyo, asfaltado yung daan. Kaya madami naglalaps dito. Ay, madami din nagbabike. Nagustuhan ko dito sa 34th Street nung nagpahayos ako ng sasakyan. Ang ganda ng hapon dito. So, doon ako natawa. At di ko na na-videohan yan, sayang. Sobrang ganda ng itsura sa hapon dito. Ayan, kung makikita nyo. Kalmado. At eto, ganda ng view pagkahapon. Para ma-share ko lang, ang ganda ng view ng 34th Street. Ito, solid din, no? Kakaiba din yung view. Ha, tahimik. Hindi ko alam kung ano to. Pero parang school.
Ayun, parang may overlooking dun. Kaso hindi ko alam paano makapunta dun. Oh, may UP pala dito. UP BGC. Ayos. Check natin. Ah, paikot lang pala to. At ayun, overlooking dun. So dahil sobrang init ng panahon, mainit yung sikat ng araw eh. Hindi siya masyadong humid. Minsan humid, pero paggabi, mahangin tsaka okay, maaliwalas. Kaya masasuggest ko, mga alas 5 na kayo lumabas. Dahil grabe talaga. Iwasan natin na lumabas kasi ang iwasan natin yung heat stroke, yung chamba, na machambahan tayo. Hindi natin alam, may problema pala tayo sa katawan. Kaya ayun, iwasan na lang muna natin sa initan. Kaya ayun, ingat tayo lagi. Eto, mayroon din dito. Okay na lugar. So parang mga school tong mga nandito. At ano lang tayo, bisita. Ah, ang ganda kumalma dito. Ayos, libot sa BGC. At okay, ang ganda din, tahimik. Eto na, 4K at 30 FPS. Ito na ang ating night mode sa GoPro. Salamat, 2B! Ayan, at isang subscriber natin si 2B, nag-confirm ng ating settings. Matagal ko nang hinahanap yung settings ng GoPro sa gabi, pero kinonfirm niya na ganun talaga. Siyempre may research din. So binabaan ko yung FPS, sa kanya ko nakuha yon 4K at 30 FPS. Tapos yung shutter speed, nakita ko sa online na dapat doble yung shutter speed para mas madami makuha ng light. So mas okay siya sa gabi. Ayun, so ito isang park dito. Hindi ko alam kung ano to, pero parang parkingan ng mga bus eh. Ito, sundan natin yung mga nagja-jogging. Hindi ko alam kung pwede bike dito o lakad. So may mga nagbabike, <laughs> may mga nagja-jogging. Lakarin natin para hindi naman unfair sa kanila. Ito ata yung walk area. Ayun, walk area nga. Yung isa din gusto kong puntahan. Hanggang sa may palabas na to ng Forbes Park. Ayun, lakarin natin. Ayun, lakad lang. Matakayin natin yung bike. Sundin natin ang mga patakaran para hindi tayo tekamot. <laughs> So, at least safe yung mga nag-jogging, yung mga naglalakad, gusto papawis. At least, hindi sila maiilang sa mga sasakyan. So, okay na okay yun. So, ito isang sinasabi kong park na gusto ko dito. At sarado pala. Dahil may pa-obstacle course.
Yun, ito yung last na part na pupuntahan natin. Hindi ko alam kung tawag dito, pero madami ding shops. Let's go! Ayan, so itong rotonda na to, ito din ang isang gusto kong park dito sa BGC. Mas konti tao dito compared sa ibang lugar. Yun, palabas na tayong BGC. Time check, 6:36. 15.6 na padyakan. At pauwi na tayo. Solid din dito sa may BGC pag weekends. O kaya siguro pag holiday, pag onti talaga tao. At medyo may relax ka din. At recommended bumisita dito. Ayun, nasa may 5th Avenue na ako. At dito na natin tatapusin ang episode na to. So nakaka 16.5 na padyakan, 16.5 kilometers. Mga 20 kilometers siguro to pauwi. Pero bago natin tapusin ang episode, mag-iwan muna tayo mensahe. Ingat tayo lagi. At enjoyin lang natin kung ano man ang journey natin sa buhay. Dahil iba-iba naman tayo nun. At sana matupad ang lahat ng pangarap natin. Ang episode na naghapon, tonight ride tayo dito sa may BGC. Hanggang sa muli, salamat!